Yan, nangamit bahay kami. Ano to, Day? Lemon to?
Orange.
Orange? Wala, daghan ng bunga, oh. Awa. Ito yung orange niya. Naunahan ko siya. Yun, naunahan ko siya mag-video. <laughs> Yun, nangamit bahay kami. <laughs> Ayun, ito yata, lemongrass. Tanglad. Tanglad ba to?
Tanglad.
Ayun, tanglad. Daghana, oy. Wala na siya kamunggay, nara. <laughs> Tubong, orange, oh. Try, orange. Daming bunga. Ayun pa orange niya, oh.
Unsa ni siya, day? Unsa ni?
Mandarin man ata.
Mandarin. Ah, na siya mga tanaw na siya. Sili. Ala. Siya mga bulaklak. Yun, na siya kamunggay, oh. Jo, labong yung kamunggay, Jo. Labong yung kamunggay. Yun, may limon dito, guys, oh. Free limon na dito. Yun, oh. Ang daming limon.
Kamunggay, labong yung
Diyos, may limonsito pa siya, oh. Ang daming bunga. Wow. Ah, limonsito.
Kini siya orange. Orange pero dili pa siya hinog muna nga.
Tsaka ito pa ay. Ito limon. Limon din nila to, oh. Yun, oh. Free lang limon nila dito. Wow.
Pinay lagi mga bisdak, taga Cebu man ni mga bisdak.
Yan, mamitas ako ng ano nila, yung orange nila. Mapitas ako ng isang orange. Isang orange nila ay. Ano? Nanguha ko orange.
Kaunti.
Nanguha ko orange sa kabuk.
Ako sa nagkuha.
Idadang gina ko si ate.
Yan sa tao kan. Oh.
May barbecue.
Ano may barbecue
Gonna fire.
Ay,
It's very cold. Yeah.
Maybe.
Prevent sa cold.
Ah, magkuan na. Magsunod na gid.
Mm.
Kaya na may karton. Ha?
Kuha na imong bangko.